So yun mga lods, bago tayo magpakain, flex ko lang to. Ito, itong mga bato-bato na to, itong dito, sinira na yung mga itlog niyan. Yung isa hindi ko na inabutan, pero yung isa inabutan ko, tinutuka nila dito sa kainan nila. Wala, sinira lang ang itlog nito. Hindi ko alam kung siya yung kumakain, kung yung iba, kung naiinggit, ano. Pero doon, meron pang isa na natitira. Hindi ko rin inabutan yung isa doon kung saan nila nilalagay. Ang iniisip ko, baka tinuka ng manok kasi doon sila umakyat yung manok pagkagabi, doon sa lambat sa ilalim, napasalo nga sa mga sisiw pag may nalaglag. Kaso lang hindi naman lulusot yung ulo ng manok doon sa butas ng screen. So hindi siya kumain dyan, ano. Kung malalaglag doon, makakain nila. Pero hindi siguro sila. Baka mapisa pa yun. Kahit isa lang okay na. Nandito tayo sa kabila. Kita nyo yun? Nung bata ako, yun yung pinakamalaking ibon ng alam ko. <laughs> Ayan. Kung tawagin sa amin niya yung bato-bato o sabiki. Pero lahat yan ay bato-bato. Ayun, may dalawa pa rin itlog doon. So ibig sabihin, okay pa yan. Sana mapisa yan. Pero dito, ayan, nakikita niyo yung sisiw. Mukha siyang abnormal, ang payat. Pero tumutubo na yung balahibo. Mag-iisang linggo na, dapat malaki na yan. Hindi ko alam kung pinapakain siya ng mga nanay niya, ha, nanay niya sa tatay niya, kung linilimliman pa siya. Kasi yung mga bato-bato, pag malaki na yung sisiw, iniiwan na sa pugad. Binabalikan lang yan sa umaga, maghapon pinapakain. So isa lang napisa dyan, yung isa nabugok. Pero sisiw na. Binuksan ko, mabaho na. So yun siya, no? Pa-focus natin siya. Ano? Payat, ano? Saka malungkot. <laughs> Hey! Abnormal ang dating eh. Oh. Mar mal malnourished, ano? Ayan, oh. Hindi yata pinapakain ng nanay eh. So sana mabuhay na lang yan, ano mga lods. So ayun na yung mga bato-bato, ano. So yung mga bantam natin dyan sa ilalim. Ito, malamang di bantam tong mga to. Malalaki yung dating eh. Pero yung nanay hindi rin bantam, Texas na yung lahi niya. So yun. Yung tatlo dito, wala rin nangingitlog dito. Yung mga bulik na bato-bato, ayun. Kikita niyo ba sila? Ayun, ayun, dumapo yung isa. Ayun yung dalawa sa taas. Yun yun. Yun yung mga bulik.
May vlogger na nagpapakain ng ganyan eh. Pero ngayon konti na lang yung alaga niya na yun. Binagyuan tapos di na bumalik. Pagkatapos ng bagyo nawala na yung mga alaga. Saka nagtataka ko wala yata ang pusa doon, doon sa baryo nila. Ba't di kinakain ng pusa yung mga alagang ibon na nakapakawala lang na ganyan? Ako nung dalawa o tatlo pa lang sila nakapakawala lang. Diyan sa terrace, lumilipad-lipad lang sila dyan. Eh yung pusa ng anak ko, kinain niya. Kinain niya yung isa. Ay, kinulong ko na lang sila. So yun yung bantam natin. Meron yung sa sisiw yan eh. Saan na? Krrrr! Sisiw! Yung sisiw mo. Krrrr! Wala yung sisiw mo. Wala yung sisiw niya mga lods.